Usap tayo mamaya ha. Parang bigla akong na-curious sa lugar niyo sa probinsya. Gusto kong puntahan. Nakangiti nitong wika sabay kindat. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng hiya dahil sa ginawa nito. Hindi pwede, may iuutos ako sa kanya mamaya. Sagot ni Sir Rafael. Linggo ngayon, Uncle. Dapat nga day off niya ngayon eh. Hindi po ba, Mama Marian? Reklamo ni Sir Elijah sabay tanong sa kanyang lola. Agad naman tumango si Madam Marian. Yes, kung may gagawin man sila ngayon, hindi ganoon kabigat dapat. Linggo ngayon at karapatan nilang magpahinga. Ang mga kasambahay na gustong lumabas para magsimba at mamasyal, pwede nilang gawin yon. Sagot ni Madam. Agad naman binalingan ni Sir Elijah si Sir Rafael at nginisian. Nung Thursday lang dumating dito si Veronica sa bahay, kaya hindi siya kasali dyan. Ipapaayos ko sa kanya mga isusuot ko in a whole week sa opisina. Sagot nito. Sabay-sabay namang napatingin dito ang buong pamilya at nagtatakang tumitig. Seryoso? Narinig kong tanong ni Ma'am Miracle. Bakas ang pagtataka sa mukha nito. Hindi ito sinagot ni Sir Rafael at muling itinuon ang pansin sa pagkain. Kayong dalawa, pwede na din kayong kumain. May mga kamay at paa ang mga nandito. Sila nang gagawa kung may mga kailangan pa. And Veronica, kakausapin kita mamaya. Wika ni Madam Marian. Kinabahan man pero agad akong sumagot. Opo, Madam. Nakayuko kong sagot at agad na naglakad palabas ng dining area. See you later, Nika. Pahabol pang wika ni Sir Elijah. Hindi ko na lang ito pinansin at agad na akong lumabas sa dining room, kasunod ni Ate Maricar. Grabe, palagay ko may crush sa'yo si Sir Elijah. Sambit ni Ate Maricar pagdating namin ng kitchen. Mabuti na lang at walang ibang tao dito sa kusina, kung hindi nakakahiya sa mga nakakarinig. Ano ka ba, ate? Imposible naman yung sinasabi mo. Sadyang mabait lang talaga si Sir Elijah. Nahihiya akong sagot. Hindi rin. Sa'yo lang naman ganyan si Sir Elijah. Hindi nga yan namamansin sa amin eh. Sagot nito. Pagkatapos ay tinitigan ako nito. Sa bagay, hindi naman nakakapagtaka yun dahil maganda ka naman talaga. Sana all na lang talaga. Nakangiti nitong muling wika. Ate naman, imposible po yan. Friendly lang talaga siguro si Sir Elijah. Mababait naman talagang mga amo natin eh. Kaya ayokong bigyan ng kahulugan lahat ng kabaitan nila na ipinapakita. Sagot ko naman. Hindi naman nakasagot si Ate Maricar, bagkus napansin kong tumitig ito sa leeg ko. Na-conscious ako at napahawak pa ako sa kwintas na suot ko. Wow! Ang ganda ng suot mong kwintas! Saan galing yan? Bakas ang kuryosidad sa boses na tanong nito. Binili ni Sir Rafael kagabi. Sagot ko. Agad na nanlaki mga mata nito at sinipat ako ng tingin.
Talaga? Hindi nga. Tanong nito. Nagtaka naman ako kaya agad ko itong tinanong. Bakit po? Pangit po ba? Tanong ko. Sure ka? Kaya pala natagalan kayo kagabi dahil ibinili ka pa niya ng ganyan. Siguro crush ka din ni Sir Rafael. Wika nito. Hindi ko naman maiwasan na matawa. Ano ka ba, ate? Lahat na lang crush ako? Nahihiyang sagot ko at tinalikuran na siya. Baka kung saan pa mapunta ang pag-uusap namin na to. Isa pa nakakahiya kung may ibang taong makarinig. Babalik muna ako ng kwarto namin ni Manang Isme. Veronica! Hindi pa ako nakakalayo nang may tumawag sa akin. Agad akong napalingon at nagulat ako dahil si Sir Rafael palang tumatawag sa akin. Nasa tabi ito ni Ate Maricar, kaya muli akong lumapit. Bakit po, sir? Tanong ko. Baka gusto na nitong paumpisahan sa akin ang trabahong gusto niyang ipagawa. Sumama ka sa akin. Wika nito sabay hawak sa aking kamay. Naguguluhan naman ako at bumaling pa kay Ate Maricar na noon ay bakas ang pagtataka sa mukha nito. Sa- saan po tayo pupunta, sir? Tanong ko dito at hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko. Kumakabog ang puso ko sa hawak ni Sir Rafael. Damang-dama kong mainit at malambot nitong palad. Grabe. Parang normal lang sa kanya na hawak-hawakan ako sa kamay. Napapatingin pa sa amin ang mga nadadaanan naming mga kasama kong kasambahay. Kaya napapayuko na lang ako dahil sa hiya. Baka kasi kung ano pang isipin nila. Nagtaka pa ako dahil pumasok kami sa mansyon. Hindi ko maiwasan na mamangha sa aming mga nadadaanan. Grabe, puro karangyaan ang aking nakikita. Mga bagay na ngayon ko lang nakikita sa tanang buhay ko. Napatingala pa ako sa hagdan nang hilahin ako ni Sir Rafael paakyat doon. Wala na akong nagawa pa kundi magpatianod na lang. Mabuti na lang at walang ni isa mang miyembro ng pamilya ang nasa paligid. Kung hindi, mas nakakahiya talaga. Hindi naman ito sinagot ang tanong ko, kaya nakaramdam ako ng kaba. Ano ba kasi talaga ang gustong mangyari ni Sir Rafael sa buhay niya? Este, sa buhay ko? Basta na lang manghihila ng walang pasabi. Hindi porket ipinag-shopping niya ako kagabi basta-basta niya na lang akong dadalhin kung saan-saan. Kung makahawak sa kamay ko, akala mo naman tatakbuhan ko siya. Eh hindi naman ako basta-basta makakalabas dito sa mansyon dahil ang taas ng gate at may gwardiya pa. Pagkatapos naming akyatin ang magarang hagdan, ay naglakad pa kami hanggang sa pinakadulo. Sa sobrang lawak ng mansyon, hindi ko alam kung para kanino yung mga nakasarang pintuan na aming nadaanan. Hindi ba naliligaw ang mga tao dito? Kaya pala ang dami nilang kasambahay kasi malawak ang lilinisin.
Um, sir, saan niyo po ako dadalhin? Tanong ko muli habang hinihila ko na ang aking kamay para mabitawan nito. Pero bigo ako. Lalo niya pang hinigpitan at hindi niya ako sinasagot. Diyos ko, baka kukunin ni sir ang puri ko at pagkatapos basta niya na lang akong papatayin at itatago sa isa sa mga kwartong nadadaanan namin. Sa isiping yun bigla akong kinabahan. At the same time gusto kong kaltukan ang utak ko. Naisip ko talaga ang puri-puri na yan. For sure naman maraming babae si sir. At hindi na kailangang mamilit sa isang katulad kong hamak na kasambahay. Pambihira talaga. Minsan tong utak ko walang preno kung mag-isip. Mga imposibleng bagay pang kadalasang pumapasok sa kokote ko. Eh hindi naman mukhang rapist tong amo ko. Ang pogi pa nga kahit laging nagsusungit. Kakausapin ka nila, Mami. May ilang bagay na gustong itanong sa'yo. Hintayin natin sila sa library dahil susunod na din sila. Wika nito. Sa wakas sumagot na din ang masungit na to. Yun lang naman pala'y pahawak-hawak pa ng kamay ko. Eh mas malambot pa nga ang kamay niya sa kamay kong kalyuhin dahil sa kakalaba ng mga damit ng mga kapatid ko nung nasa probinsya pa ako. Bakit daw po? May mali po ba akong nagawa? Diyos ko naman, sana hindi nila ako sisantihin. Kailangan ko po talagang trabahong ito. Agad ko namang sagot at hindi maiwasan na makaramdam ng kaba. Totoo naman talaga yon. Sa dinami-daming katulong dito sa mansyon, ako pa talagang pinatawag. Hindi naman niya ako sinagot at sa wakas huminto na kami sa isang nakasarang pintuan. At laking pasalamat kung binitiwan niya na ang kamay ko. Binuksan niya ang pintuan. At tumambad sa paningin kong isang silid na ang unang umagaw sa pansin ko ay ang maraming mga libro na nakadisplay. Hindi ko maiwasang mamangha at inilibot ang aking tingin sa paligid. Ito ang study room at opisina ni Daddy noon. Since ako na magpapatakbo ng kumpanya ngayon, dito na ako kadalasan tatambay. Sagot nito at umupo sa isang sopa. Medyo mahaba ang salita niya ngayon ah. Isa pa, hindi naman ako nagtatanong. Siya na ang unang nagkwento sa akin. Napakahirap talagang espelingin ni Sir. A- ano pong gagawin ko dito ngayon, sir? Hindi ko maiwasang tanong. Hindi mo ba ako narinig kanina? Sabi ko hintayin natin sila Mommy at Daddy. Kakausapin ka nila. Sagot nito. Natameme naman ako. Oo nga pala, yun ang sabi niya kanina. Umiral na naman siguro ang katangahan ko. Paminsan-minsan kasi sinusumpong ako sa bagay na yun eh. Pero teka lang, ang alam ko nasa dining area pa sila. Isa pa, bakit siya pa ang kusang nagdala sa akin dito? Pwede naman akong magpasama kay Ate Maricar papunta dito kung sakaling ready na sila, madam. Heto tuloy, nakatunganga ako dito habang ang amo ko abala na sa kakapindot ng kanyang cellphone.
Anong number mo? Para naman tatawagan kita kung may kailangan ako. Maya-maya ay pukaw nito sa malalim kong diwa. Wala sa sariling nilingon ko ito. Nakatitig na naman sa akin. Kaya naman agad kong iniiwas ang mga mata ko sa kanya. Para kasing may magnet ang titig ni sir. Parang hinihigop pati kaluluwa ko. Wala po akong ganyan, sir. Sagot ko. Napansin ko na naman ang pagkunot ng noo nito. Ano na? Mali ba kung wala akong number? Paano ako magkakaroon ng number? Eh sa tanang buhay ko hindi pa ako nagkakaroon ng sariling cellphone. Nakikipindot lang ako sa cellphone ni Ethel noong nag-a-apply ako sa agency. Walang number? Bakit? Nasaan ang cellphone mo? Tanong nito. Grabe naman siya. Akala niya ba lahat ng tao kayang bumili ng cellphone na yan? Hindi nga namin kayang bumili ng damit, cellphone pa kaya? Wala po, sir eh. Hindi pa ako nagkakaroon ng ganyan. Hindi ko maiwasang makaramdam ng hiya dahil sa sagot kong yon. Bakit? Hindi ka marunong magbasa? Tanong nito. Agad naman bumuka ang butas ng ilong ko. Ano siya? Magaling kaya ako magbasa ng English at Tagalog. Hindi ako nakakaintindi ng English, pero alam ko kung paano basahin ang ilang bagay. Kahit papaano natapos ko naman ang grade four. Hindi nga lang naituloy ang pag-aaral ko dahil naging yaya ko ng mga kapatid ko. Marunong naman po, sir. Wala lang po kasi kaming pambili eh. Mahirap lang po kami. Sagot ko sabay yuko. Hindi na ito umimik bagkus ramdam ko ang titig nito. Halos isang oras din kami naghintay kina Madam Marian at Sir Gio dito sa loob ng library bago ito dumating. Mabuti na lang at hindi na muling nagtanong ulit si Sir Rafael pagkatapos namin pag-usapan ng tungkol sa cellphone. Nanahimik na ito at muling itinutok ang buong pansin sa cellphone, samantalang ako pigil na pigil ang maghikab. Bigla akong inantok dahil sobrang lamig dito sa library. Itinodo yata ang aircon. Saktong dumating na sila Madam at Sir, kaya agad akong tumayo mula sa pagkakaupo para magbigay galang. Agad naman nila akong sinenyasan na maupong muli. May idea ka ba kung bakit gusto ka naming makausap ngayon? Agad na tanong ni Madam. Hindi naman ako nakaimik. Inihahanda ko na ang luha sa aking mga mata kung sakaling sabihin nito na sisante na ako. Kung tutuusin, katanggap-tanggap naman ang bagay na yon dahil eighteen lang ako. Mga thirty years old and up ang hanap nilang kasambahay. Ma'am, huwag niyo po akong tanggalin. Promise po, gagalingan ko pa ang trabaho. Sagot ko na halos mamasa na ang talukap ng aking mga mata dahil pigil ko ng sarili kong umiyak.
No, hindi yan ang reason. Actually, gusto nga ni Ayan Bella na doon ka na lang sa kanila magtrabaho. Gusto niyang ilipat kita sa bahay nila. Pero may isang tao dito sa mansyon ang tumututol. Sagot ni Madam, sabay sulyap sa anak nitong si Sir Rafael. Hindi ko naman binigyan ng pansin ang bagay na yon. Kahit paano bahagya naman akong kumalma sa sinabi nito na hindi ako tatanggalin. Ang ipinagtataka ko lang, ano kaya ang sadya nila sa akin? Hindi na muna ako sumagot. Gusto ko pang pakinggan ang mga susunod pang sasabihin ni Madam Marian. Napag-usapan namin ni Ayan Bella na since hindi naman na iba sa amin ang nanay mo, tutulungan ka namin na maipagpatuloy mo ang iyong pag-aaral. Iyon ay kung gusto mo lang naman. Pagpapatuloy na wika ni Madam. Gulat naman akong napatitig dito. Hindi ko maiwasang agad na mangilid ang luha sa aking mga mata dahil sa hindi maipaliwanag na emosyon na nararamdaman. Matagal ko ng pangarap na makapagpatuloy ng pag-aaral. Hindi ko lang talaga akalain na ang mga amo ko pa ngayon ang mag-o-offer ng ganito sa akin. At isa pa, ilang araw lang naman ako sa kanila. Pagkatapos o-offeran nila ako ng ganito. Hindi ba't ang swerte ko? Sumagot ka na. Mamaya na ang drama. Gusto mo ba mag-aral ulit o ayaw mo? Sabat naman ni Sir Rafael. Nandun na ako sa point na gusto ko nang mapahagulgol ng iyak dahil sa tuwang nararamdaman. Pero nabaliwala yun dahil sa biglang pagsabat ng masungit nilang anak. Wala talagang pakialam sa nararamdaman ng ibang tao. Eh, madam, gusto ko po, kaya lang nahihiya po ako eh. Sagot ko na lang sabay yuko. Nahihiya? Saan? Kanino? Tanong ni Madam Marian. Sa magiging mga kaklasmate ko po kung sakali. Mahinang sagot ko. Sa edad kong ito, nag-aalangan na din akong bumalik sa eskwelahan kahit gustong gusto ko pa. Baka maging katawa-tawa lang ako sa loob ng classroom. Isa pa, paano ako makakapagdala ng pera nito sa probinsya? Baka wala na akong sasahurin nito kung tatanggapin ko ang offer. Iha, huwag mong problemahin ang bagay na yan. Kami ang bahala. Hindi mo kailangan pumasok sa mga normal na eskwelahan para maipagpatuloy mo ang iyong pag-aaral. Sabat naman ni Sir Gio. Hindi ko naman alam ang ibig nitong sabihin kaya muling nanahimik ako. Isa lang ang gusto namin mangyari. Kapag tanggapin mo ang offer namin, mananatili ka dito sa mansyon hanggang makatapos ka. Huwag kang mag-alala, kami ang bahala sa pamilya mo sa probinsya. Ibibigay namin lahat ng pangangailangan nila. Muling wika ni Madam. Hindi ako nakaimik. Ibig sabihin ba nito habang buhay kong pagsisilbihan ng kanilang pamilya?
Hindi naman ako makapaniwala sa sinabi nito. Ganun ba talaga sila kabait para tulungan nila ulit ako upang makabalik sa pag-aaral? Ayos lang naman sa akin ang kapalit. Pagsisilbihan ko talaga sila sa abot ng aking makakaya bilang pagtanaw ng utang na loob. Ginawa namin ito dahil nanghihinayang kami sa iyong magiging kinabukasan. Bata ka pa at malayo pa ang iyong mararating. Kung sakaling makapagtapos ka, huwag kang mag-alala. Ibibigay namin sa iyo at sa pamilya mo lahat ng pangangailangan hanggang sa makapagtapos ka. Mahabang wika ni Madam. Hindi ko naman maiwasan na maluha dahil sa sinabi nito. Totoo bang nangyayari ito? Hindi ba ako nananaginip? Normal lang sa amin na may tinutulungan kami. May mga foundation kami sinusuportahan. At isa ka sa aming mga beneficiary. Kaya huwag kang mag-isip ng kung ano dyan. Baka mamaya isipin mo special ka eh. Sabat naman ng masungit nilang anak. Hindi ko na lang pinansin ang sinabi nito. Madam, hindi ko po alam kung anong sasabihin ko. Nakakahiya po. Sagot ko. Nakangiti namang tinitigan ako ni Madam Marian. Don't worry, kami ang bahala sa'yo, iha. Isipin mo na lang na ito ang gift namin sa buo niyong pamilya. Pilitin mong makatapos ka para sa magandang kinabukasan ng iyong pamilya. Sagot nito, napayuko naman ako. Maghanda ka na. Sa ngayon, kukuha muna tayo ng pwedeng mag-tutor sa'yo. May mga pamamaraan naman para hindi mo na kailangan pang pumasok sa elementary level. Magagawa natin ang paraan basta kailangan mo lang mag-focus. Sagot naman ni Sir Gio. Hindi ko naman mapigilan pang maluha. Ang bait talaga nila. Hindi ko akalain na darating ang ganitong opportunity sa buhay ko. Sino ba naman ako para tanggihan ang lahat ng ito, di ba? Salamat po, madam, sir. Hayaan niyo po, pag-iigihan ko po ang trabaho ko. Nahihiya akong sagot. Hindi yan ang gusto namin gawin mo, iha. Ang gusto namin, pag-igihan mo ang iyong pag-aaral. Hindi ka namin nire-required na magtrabaho dito sa mansyon dahil maraming kasambahay dito para gawin ang mga bagay na yon. Ang gusto namin gawin mo, mag-aral ka na mag-aral para marami kang matututunan. Hahabulin natin ang mga taon na nawala ka sa eskwelahan. Aasahan ba namin yon, Veronica? Mahabang wika ni Madam Marian. Opo, salamat po. Hindi ko po alam kung paano ko masusuklian ang kabutihan niyo sa akin. Pero ngayon pa lang, gusto ko nang ipakita sa inyo kung gaano po ako humahanga sa inyong kabutihan. Madam, sir, nakayuko kong sagot. Huwag mong isipin ang bagay na yon. Sapat na sa amin na makikita kang nagsisikap. Hiyang-hiya si Ayan Bella sa nanay mo. Hindi niya daw natupad ang pangako niya sa naging kaibigan niya sa islang yon. Kaya itong paraan namin para makabawi.
Sige, maghanda ka na. Maraming bakanteng kwarto dito sa itaas. Yun na lang ang gamitin mo. At least malapit ka dito sa library. Mahabang wika ni Madam. Nagulat naman ako sa sinabi nito. Ibig sabihin lilipat ako ng kwarto? Gusto ko sanang tumutol. Kaya lang nahihiya ako. Baka sabihin nila hindi pa ako nag-uumpisa, matigas na ang ulo ko. Ayokong may masabi silang hindi maganda sa akin. Nakakahiya. Alam na ni Manang kung saan ang magiging kwarto mo. Ipinalagay ko na din ang mga damit na pinamili natin kagabi. Sagot naman ni Sir Rafael. Salamat po, sir. Nahihiya akong sagot. Pagkatapos tumayo na ako. Mukhang tapos na naman siguro ang pag-uusap namin. Pwede mong gawin lahat ng gusto mo. Magpahinga ka. Bukas na bukas din aasikasuhin natin ang mga dapat gawin. Una siguro natin gawin, hanapan ka namin ng tutor para turuan ka muna ng ilang lessons dito sa mansyon. Wika ni Madam. Tumango ako at nagpaalam na. Lutang ang aking isipan hanggang sa nakalabas ng library. Tulala akong binaybay ang mahabang pasilyo hanggang sa pagbaba ng hagdan. Kinurot-kurot ko pa ang aking sarili para siguraduhin kung nananaginip ba ako o hindi. Pero alam kong totoo lahat ng yon. Hindi ako makapaniwala na matutupad na ang pangarap kong makapagtapos ng pag-aaral sa pamamagitan ng mga amo ko. Akala ko habang buhay akong magiging mangmang. Hindi ko maiwasan na muling mapaluha. Hindi na ako nito mabubuli ng mga dati kong classmates noong elementary na ngayon ay ang karamihan sa kanila ay nasa college na. Tama si Madam. Kailangan kong pilitin na makapagtapos para sa aking pamilya. Para kina nanay at tatay at sa mga kapatid ko. Hindi ko sasayangin ang magandang opportunity na to. Hindi ako susuko at pipilitin kong magtagumpay. Gusto kong ipakita sa mga amo ko na hindi masasayang ang ibinigay nilang tiwala sa akin. Hindi ko na namalayan pang nasa harap na pala ako ng kwarto namin ni Manang Isme. Pinunasan ko muna ang luha sa aking mga mata bago dahan-dahan na binuksan ang pintuan. Agad kong nakita si Manang Isme na nakaupo sa aming maliit na lamesa dito sa kwarto. Nanunood ito ng telebisyon. Tapos ka na bang kausapin nila, Madam? Agad na tanong nito pagkapasok ko. Agad akong tumango at umupo sa aking higaan. Congratulations, Iha. Ngayon pa lang masaya na ako sa magiging kapalaran mo dito sa mansyon. Alam kong itong umpisa para matupad mo ang iyong mga pangarap. Nakangiti nitong wika. Muling tumulo ang luha sa aking mga mata. Hindi ko na alam ang isasagot ko dahil dito. Hanggang ngayon lutang pa rin kasi ako. Halika, ayusin mo ng mga gamit mo. Kailangan mo nang lumipat sa bago mong silid. Nakangiti nitong wika sabay patay ng telebisyon. Mabigat man sa loob ko na iiwan si Manang dito sa silid na to, pero kailangan kong gawin.
Isa ito sa gusto ng mga amo namin. Gusto nilang ibigay kong one hundred percent na atensyon ko sa pag-aaral. Manang, pasensya na po kung iiwan ko kaagad kayo dito sa kwartong to. Nakakahiya po kasi kung tatanggi ako kina Madam at Sir na lumipat ng kwarto. Gusto po kasi nilang makapag-focus ako ngayon sa pag-aaral. Nahihiya akong wika. Huwag mong isipin ang tungkol sa bagay na yun, Veronica. Nandyan naman si Maricar. Siya na lang ang yayayain ko para samahan ako dito sa kwartong to. Sagot nito at tumayo na. Agad ko naman niligpit ang ilang piraso kong damit at inilagay sa maliit kong bag. Puro lumang damit yon at hindi ko alam kung masusuot ko pa ba. Maraming damit na binili kagabi si Sir Rafael para sa akin at mas maganda kung yun ang isusuot ko habang nandito sa mansyon. Sumunod ka sa akin. Ituturo ko sa iyo ang magiging bago mong silid, Veronica. Wika ni Manang. Agad naman akong tumalima, bitbit ang aking bag. Sumunod agad ako dito. Hindi ko na pinansin pa ang mga tingin na pinupukol at pagbubulungan ng ilang kasamahan naming kasambahay. Hindi man lang ako nabigyan ng pagkakataon na makilala ko sila isa-isa. Kasama si Manang Esme, muli naming binaybay ang mahabang hagdan paakyat. Ilang kwarto din ang aming muling dinaanan bago kami huminto sa isa. Agad itong binuksan ni Manang Esme at niyaya ako nitong pumasok sa loob. Ito ang magiging kwarto mo, Veronica. Nakangiti nitong wika sa akin. Parang hindi naman ako makapaniwala sa aking nakikita. Malayong malayo ang itsura sa kwarto namin sa maid quarters. Manang, sigurado po ba kayo? Baka nagkamali lang po tayo ng pinasukan. Agad kong wika at sinulyapan ng malapad na kama. Kulay pink ang kobre kama at pakiramdam ko hindi ako bagay na mahiga dito. Sigurado ako, Veronica. Simula ngayon itong magiging kwarto mo. Mas maigi kung dito ka habang nag-aaral ka. Nakangiti nitong wika. Hindi naman ako nakaimik at patuloy na inililibot ang tingin sa paligid. Hindi ako makapaniwala. Pwede mo nang ayusin ang mga gamit mo sa walk-in closet na iyan. May sarili ka ring banyo kaya tiyak na magiging komportable ka. Pagpapatuloy na wika nito. Agad naman dumako ang aking mata sa mga paper bags na maayos na nakasalansan sa isang tabi. Alam ko na ang laman ng mga yon. Yun yung mga damit na binili ni Sir Rafael para sa akin kagabi. Sige na, magpahinga ka na muna. Simula bukas tiyak na magiging abala ka na. Congratulations, Veronica. Hangad ko ang iyong tagumpay. Kung may mga kailangan ka, huwag kang mag-atubili na lapitan ako. Pagpapatuloy na wika nito. Nakangiti naman akong tumango dito at nagpasalamat. Napayakap pa ako dito habang sinasambit ang paulit-ulit na pasasalamat. Pagkatapos noon ay agad naman ako nitong iniwan dito sa loob ng kwarto. Malakas akong napabuntong hininga nang mag-isa na lang ako.
Hindi ko akalain na sa isang iglap biglang mababago ang buhay ko. Alam kong kahit ang pamilya ko mabibigla din sila sa magandang kapalaran na nangyayari sa akin dito sa Manila. Dahan-dahan akong lumapit sa kama. Grabe, sobrang lawak nito. Kahit siguro limang katao kasya dito. Ang lawak ng buong silid. May sopa at maliit na lamesa kung saan may nakapatong na computer. Tulala ko pang dinama ng palad ko kung gaano kalambot ang kama na ito. Hindi ko mapigilang mamangha. Pagkatapos ay agad akong humiga. Ah, grabe! Sobrang komportable talaga. Walang hanggang pasasalamat sa Diyos dahil binigyan niya ako ng pagkakataon na maramdaman ko ang ganitong bagay.